Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Talpakan, sugal na kinahihiligan ng mga Pilipino. Bilyones ang kinikita ng nagpasimuno nito na kung tawagin ay ang numero unong gambling lord ng bansa. Siya, si Charlie Atong Ang. Siya rin ngayon ang nahaharap sa napakalaking kaso kung saan iniuugnay sa kanya ang pagkawala at pagkatodas ng mga tsoping talpakero mula sa ilalim ng Taal Lake hanggang sa mga sementeryo ng Batangas ang paghahanap ng mga otoridad sa posibleng pinagtapunan umano ng mga labi ng mga tsoping ito, at may ilan na silang natagpuan ng mga buto ng tao, pati na ang mula mismo sa tadyang nito.
So may nahanap na tayo human remains ulit, this time in the specific area, in the quadrant, kasi ano yan eh, dinivide by quadrant yan yung area. In the specific quadrant, pointed out to us was as a site where people were being disposed of, may nahanap na human remains.
Sir, kasi the past days ang sinasabi suspected, mga buto. Ngayon po, sir, human remains. Bakit po natin nasabi human
Oo, ano eh, ribs eh, ribs na. Yung tadyang na. Yung ribs ng tao nakita. Related sa incidents that happened then. 100 ang 104 or 108 yung sinasabi niya at that time. Pero, we'll see nga eh. Pero, yung today, yung nahanap today sa quadrant na yon sa Taal Lake is a positive indication that he knew what he was talking about. Kasi nga, andito na nahanap yung na-identify na. Apat na sako yon actually, dalawang sakong buhangin na pampabigat, tsaka dalawang sako na containing the remains.
Hindi maipagkakailang malaki talaga ang perwisyong naidudulot ng mga tsoping ito sa sinasabi nilang mastermind na si Atong Ang, dahil siguradong walang kawala sa kanyang mga securities ang sinumang mahuli o mapagdudahang nanyupe. Pinatunayan ito ng mismong chief ng kanyang security na naging testigo sa kaso. Siya, si Jolly Patidongan alias Donton alias Totoy. Hindi lang pala mga tsope ang mainit kay Atong Ang, kundi pati na rin ang mga iniisip nilang taga-finance ng mga tsopeng ito. Dating pulis si Arvin Manguiat na naging master agent ni Atong Ang sa kanyang talpakan. Maayos naman daw ang kanilang relasyon ni Boss AA. Wala daw siyang utang dito o kahit man lang balanse bilang master agent. Pero nagulat ito kung bakit siya pinaratrat ng pinaghihinalaan niyang si Atong Ang.
Noong 2021, ang sabi ninyo, pauwi kayo 1 a.m. at meron dalawang Fortuner at dalawang motor ata na hinarang kayo at nagpaputok. At parang ang sabi niyo po, halos 200 bala ang ano po nangyari? How were you able to escape that?
Marami nga pong nagtaka kung bakit po ako nabuhay nung time na yon. June 29 po yon, 2021. Yung mga tao na po after nung shootout sa akin, sila na po yung naglabas sa akin sa sasakyan dahil nag-automatic lock po yung sasakyan ko, nag-total wreck po. Marami pong nagtaka na pagbukas po nila ng pinto, bigla po ako lumabas at buhay po. Wala po akong naging tama po ng bala. Mga galos lang po mula po sa bubog ng sasakyan.
200 bala, Councilor.
Yes po, ma'am. Kulang-kulang 200 na bala po.
At ni isa wala akong tumama sa inyo?
Wala pong tumama, ma'am.
Pagkatapos po nung nangyaring yon, ang sabi niyo, yung mga humarang din po sa inyo, ang humila sa inyo sa inyong sasakyan, mag-isa kayo, sabi niyo wala kayong driver.
Yung pong mga bystander na po, yung pagkaalis po ng mga namutok sa akin, kala siguro nila patay na ako.
I see.
So nag-aalisan na po sila. And yun po, yung mga taong sumaklolo po sa akin ang nagbukas na po ng sasakyan ko kasi nag-automatic lock po yung mga pinto.
Bulletproof, I assume, yung sasakyan, sir.
Hindi po ma'am, total wreck po yung sasakyan. Mel.
At obviously, may police report po nito nung June, nung 2021, maybe a day after.
Ang totoo niyan ma'am, sa media lang po yan lumabas. Pero yung mga police report po, kaya po ako nagtaka, after 31 days po, saka lang po nagkaroon ng proper investigation nung pong nagreklamo na ako sa DILG ma'am.
Noong nagreklamo ho kayo saan, sir?
Kaya alam ko po, sa DILG po, nagpadala na po ako ng letter noon kasi barangay captain niya po ako noon. Inambush nila ako tapos wala pong nangyaring proper investigation. So nag-letter po ako sa DILG. Tsaka lang po nagkaroon ng investigation yung R7 and combined po ng PNP Calamba. After 31 days, ma'am. Kaya po malaki ang suspecha ko na talagang mga pulis po ang nag-ambush po sa akin panahon na yun.
Ano ho ang motibo sa palagay ninyo sa naging pagtangkang pagpatay sa inyo?
Nung panahon na yun, ma'am, ang mga patayan naman nangyayari dito sa atin, ng panahon po ng mga high value target eh. Kaya po nasa isip ko noon, nilagay din po nila ako sa high value target ng PNP.
Dahil, bakit ho kayo high-value target?
Pero hindi ko po alam, ma'am, kung bakit nila ako na inilagay sa high value target. May nakapag-inform lang po sa akin na mga pulis din, na mga kaibigan ko po. Kasi dati rin po akong pulis.
Medyo malaking palaisipan sa inyo bakit hindi nagkaroon ng masusing investigasyon after that ambush attempt. Ano ho ang iyong teorya at bakit kayo high-value target?
Wala po akong idea mo kung bakit nila ako nilagay sa HBT kasi ang alam ko noon, ma'am, marami pong nailalagay sa HBT kahit wala naman pong kinalaman sa drugs, nilalagay nila para po pagkakitaan po ng mga tiwaling pulis po natin. Sila po nagpapalaki ng pangalan para ho may mga reward money.
I see. Aha. So may mga nangingikil sa inyo. Ganun ho ba?
Nung una po, ma'am, meron pong tumawag, tatanggalin daw yung pangalan ko sa HBT. Eh, hindi naman po ako pumatol dahil unang-una wala naman akong pambayad sa kanila.
Okay. Pero involved ho kayo sa e-sabong?
Nag-online ano po ako, master agent po.
Meron ho ba kayong naging problema dahil sa inyong involvement sa e-sabong, sa inyong pagkaalam? Meron ho bang naging banta dahil kayo po ay involved sa e-sabong?
Unang wala naman, ma'am, kasi nung panahon na yon, pagkakatanda ko po, wala po akong naging utang o naging balanse po sa Pitmaster. Ang nagkameron po ng isang usapin dyan lang, ma'am, nung meron pong isang taga rito sa amin na nanyope at nagkataon po na yun na inaanak ko po sa kasal. So doon po nadawit lang yung pangalan ko dahil humihingi po sa akin ng tulong itong inaanak ko na tulungan daw namin siya. At nasabit nga daw siya kay ano, dun sa Pitmaster.
At sino ang pitmaster?
Yung pong mga namamahala po sa Pitmaster, ma'am, sila-sila po yun. Yung binanggit po ni Alias Totoy.
Pakibanggit po, Counselor.
Yung binanggit po kanina ni Alias Totoy si Mr. Atong Ang po. Siya po nagbanggit po. Totoo po yun.
Parang diskumpiyado pa sa una itong biktima dahil wala siyang nakikitang rason kung bakit gagawin ito sa kanya. Pero sa salaysay ni Patidongan ay isiniwalat niya ito.
Pinapaambos yan ni Mr. Atong Ang sa halagang 2 milyon. Dahil ang akala ni Mr. Atong Ang ay ito si Arvin Manggiyat, siya ang pinanser ng Manchuchupi. Ngayon, minisyonan na pinapaambos. Kinabukasan, parang gusto na manghingi yung mga dumali kay Manggiyat. Sabi ko kay Mr. Atong Ang, bakit ko bigyan ng 2 milyon yan? Eh hindi naman namatay si Marvin Manggiyat.
Wala nang kung ano-ano pang investigasyon at pinaratrat na lang kagad itong si Manggiyat, malamang sa rason na pagtulong niya sa sinasabi niyang inaanak sa kasal na gumawa ng panunyope sa talpakan ni Atong Ang. Marami ang mga nagreact kung bakit gano'n na lang daw kung bumira itong si Atong Ang sa mga tsupidor. Pero hindi nila naiisip na milyones ang nawawala sa negosyo ni Atong Ang sa tuwing nabibiktima ito ng mga tsupidor. Maliban pa dyan ay talagang inaalagaan niya ang pangalan ng pagmamay-ari niyang lugar kung saan dinadaos ang ratratan ng mga manok.
Kaya ang mabiktima ng panunyope ay napakalaking insulto para sa kanya. Makailang beses nang pinaalalahanan ang mga tsupidor na tigilan na ang kanilang mga ginagawa. Pero tinuloy pa rin nila kaya hindi nakatakataka na may balik talagang hindi maganda sa kanilang ginawa. Kahit maliit na bagay basta't may naagrabyado ay hindi mo masasabi kung ano ang pwede niyang magawa dahil sa galit nito. Kaya isa na itong leksyon sa mga tsupidor sa loob ng bahay ratratan. Hanggat patuloy pa rin ang kanilang mga gawain ay siguradong marami pa rin mag-aala Atong Ang para tapusin ang kanilang tsopeng gawain. Ikaw, ano sa palagay mo ang dapat na solusyon sa mga tsope? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.